Naku, eto na naman yung dalawa, naninira na naman ang gamit. Noon pa pong December 2023 nila ginagawa ito. Anong buwan na po? Welcome to my vlog. Sisilip tayo sa bakuran para tingnan yung nagsusuyod ng lupa sa likod ng bahay para sa tataniman na gulay. Pinapalitan nila yung blade ng traktora. Luma na kasi yung dati, mapurol na, kaya papalitan ng bago. Ito yung luma niya, wala nang talim.
Kasi may ano mo na.
Bale 36 blades ang papalitan nila. Ganon kayaman si Nana Lucia. May sariling traktora.
Wish, wish we luck.
Ito yung blade na ikinakabit nila sa traktora. Yung pinakatalim na pangararo. Ito yung bago. Inilalak na lang mabuti para hindi lumuwag. Sa wakas, matatapos na rin paglalagay nila ng blade. Natapos na rin nila magkabit ng blade. Ito na lang yung last, hinihigpitan na lang yung tornilyo. Natapos na rin nalagyan ng blade yung traktora. Kaya nakapag-araro na sila dito kahapon.
Nagsisimula na silang magsuyod dito sa likod ng bahay. Pagkatapos ng palay, susubukan namang magtanim ng gulay. Si Paquito naman nagdadakot ng mga dayami, yung mga damo para mas malinis. Ito yung tandem ni Don Paquito at saka ni Jumong. Nililinis nila yung lupa para tataniman naman ng gulay. Kaya si Jumong nagpaparagos. Marami na rin nahahakot si Don Paquito ng mga dayami. Tapos na siya dito sa kabila. Ito naman ang sinusuyod niya ngayon. Sinusuyod ni Jumong. Ngayon naman sinusuyod nila para
Never really know what's going on.
mas pino yung lupa at saka mas maging malinis bago taniman ng gulay.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Matatapos na yung pagkakamada nila ng lupa dito sa likod ng bahay.
Secrets start in your heart so slow.
Natapos na nilang magkama dito sa kabilang side.
Tell me now, I guess I'll never know.
Dito na sila sa kabila.
All my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Baka daw may mahukay na ginto yung dalawa. Kaya nagsalubong na magpala.
things I want to know.
Patapos na rin sila. Nakatapos ng maggayak ng taniman ng gulay yung tatlo. Ito yung ibang part na tinaniman ng palay. Ngayon naman, tataniman naman ng gulay. Natapos na silang maglagay ng plastic dito sa mga ikinamada nila na lupa. Nilalagyan nila ng cover na ganito, plastic, para hindi masyadong tubuan ng mga damo. Dito sa kabilang side natapos na. Ando naman sila sa kabila ngayon. Dito naman sila magsisimula. Medyo pahapon na, kaya baka bukas na lang ito simulan. Still here. Thanks for watching.